Si Pangulong BBM at ang gobyernong to ay kontrolado ng mga oligarchs at mga bilyonaryong negosyante. Ipapakita ko sa inyo kung bakit at paano. Pakinggan natin mismo yung sinasabi ng mga bilyonaryong negosyante at mga oligarko. This president, yun na iba sa kanya is he's really actively seeking out consulting with various representatives of the private sector and, and I think nakakagana sa business person parang prop. It's the first time it has happened that the president So accessible to Talaga. business tycoons. Narinig nyo na nagsalita ay si Lance Gokongway ng Pamilya Gokongway. Siya ang presidente ng JG Summit Holdings, isa sa pinakamalalaking kumpanya dito sa Pilipinas. Sila ang nagmamay-ari ng Robinsons, Cebu Pacific, at ng Universal Robina Corporation. Siya na mismo ang nagsabi that the president is so accessible to the private sector, a.k.a. mga oligarko at mga bilyonaryong negosyante, at inadmit niya na ngayon lang to nangyari. Pakinggan natin yung isa pa na oligarko. Nowhere have I heard in any other country where the president meets with the private sector on a scheduled basis. It's unheard of when the president really listens to you. Yung narinig nyo naman na nagsalita ay si Sabin Aboitiz. Siya ang presidente at chief executive officer ng Aboitiz Group. Isa sa mga kumpanya na nagkokontrol ng kuryente sa bansa natin. Nabibig niya mismo ng galing na dito niya lang naranasan sa Pilipinas na yung presidente ay regularly nakikipag-meet sa private sector, aka mga bilyonaryong negosyante at mga oligarko. O, oh, pakinggan pa natin yung isang bilyonaryong negosyante. Pinatawag mo nga niya ako nung natapos yung public bidding, nung nanalo na ako. Eh. Sabi niya, Mon, paliwanag mo nga sa akin yung timeline kung paano mo gagawin at papaan ano anong gagawin mo. Bira yan ha. Nag-accept pa siya ng oras para pag-usapan yun. Because of BBM, The investors' confidence are very strong. Yung narinig nyo na nagsalita ay si Ramon Ang. Tao yan ng mga kuwango ni Danding kuwango. Siya ang chief executive officer at largest shareholder ng San Miguel Corporation. E, alam naman natin ano ang San Miguel Corporation. Isa sa mga pinakamatatanda, pinakamakapangyarihan, at pinakamalalaki na kumpanya dito sa bansa natin. Kaya na mismo nagsabi na bihira na may presidente na magtatanong ano yung dapat na gawin. At dahil daw kay BBM, mataas ang confidence ng mga investors at ng mga malaking mamumuhunan dito sa bansa natin. Huli nating pakinggan itong isang bilyonaryong negosyante. 2023 was a record-breaking year for all our businesses. The, that was right after the opening of the economy. Uh, BBM had already come in uh, 2022. Then 2023, that was I think the full recovery already. You saw na all our businesses were on all-time high, even higher than narinig nyo na nagsalita ay si Kevin Tan. Siya ang Chief Executive Officer ng Alliance Global. Sila ang nagmamay-ari ng Mega World, Emperador at ng McDonald's Philippines. Siya na mismo ang nagsabi na sa pagpasok ni PBBM, all-time high yung kita ng kanilang mga negosyo. Mas malaki pa sa kinita nila bago mag-pandemic. Ang tanong, nakinabang ba tayo dito sa mga pinagsasabi ng mga oligarko na to? E yung economic growth na pinagyayabang ng gobyerno Nakinabang ba yung mga manggagawa? Tumaas ba yung sahod? Bumaba ba yung presyo ng mga bilihin at serbisyo? Di ba hindi naman? So sino nakikinabang at nag enjoy dun sa mga nire-report ng Pangulo at sinasabi ng mga negosyanteng to? Definitely hindi tayo na Pilipino. Kaya huwag tayo magtataka kung bakit taon-taon na lang pare-parehas na pangalan yung nandun sa top 50 na pinakamayayaman sa bansa natin tapos mas lalong naghihirap yung mga manggagawang Pilipino. Alam niyo kung saan ko nakuha itong mga video na to? nakapost mismo sa PCO page. Kaya yung gobyerno natin, podcast mismo ng mga elitista, mga oligarko at mga bilyonaryong negosyante. Sa susunod na video, ipapaliwanag ko naman ano yung Private Sector Advisory Council. Fuck you, mga oligarchs! Eto mga kaibigan, yung dahilan kung bakit so far hindi pa ako totally lubusan, nagtitiwala at believe kay Isko Moreno at Biko Soto. Dahil merong kulang sa leadership nila. Oo, magaling sila na leader. Oo, may napatunayan sila. Oo, sabihin natin hindi sila korap. Oo, sabihin natin na action man sila at maraming ginagawa. Pero meron talagang kulang eh. At ito yung bagay na kulang na wala sa kanila na meron sa politikong ito. Kahit sobrang galing mo na politiko, sobrang galing mo na leader, sobrang linis mo hanggat hindi malinaw sa iyo ang stand mo against the oligarchs, against the elite, against the western empire, against the America. Hanggat hindi malinaw yung stand mo na yon, e eh mananatili kang puppet until dumating yung time na magdeklara ka na hindi tayo susunod sa sistema nila. Kahit ka kakagaling na leader, gaano kakalinis kapag hindi ka against sa patakaran at polisiya ng mga elites and oligarchs, lalo na ng Western Empire, in the end, magigim puppet ka lang nila. Gaya na lang ng nang nangyari kay Rafi Tulpo. Lahat ng mga Pilipino inakala na si Rafi Tulpo ay magiging tagapagtanggol ng mamamayang Pilipino laban sa korupsyon na nagaganap sa gobyerno. Pero in the end, nanahimik siya. Wala siyang ginawa. Mukhang diniklara na niya na nabili na siya nung administrasyon ngayon. Kaya napakahirap palitan ng isang Pangulong Duterte dahil si Duterte lamang ang nanindigan para sa masa, para sa taong bayan, laban sa mga pang-aabuso at panlalamang ng mga elitista, oligarko at ng Western Empire. Kaya naman ang number one na hinahanap kong katangian sa isang politiko ay yung mayroong paninindigan against the oligarchs, the elites, and the Western Empire na siyang umaabuso sa bawat Pilipino na sumisipsip ng lahat ng yaman, lahat ng likas na yaman, lahat ng biyaya na meron ang bawat Pilipino sa pamamagitan ng pagbubuwis, sobra-sobrang pagbuwis, pagbubuwis, sobra-sobrang pagpapahirap, sobra-sobrang pagbibigay ng mga patakarang hindi pumapabor sa mamamayang Pilipino. Kaya saludo ako sa mga ganitong klaseng mga politiko kay ay Eli Kamanggagawa dahil bata pa lang malinaw na sa kanya kung ano ang katotohanan na kung sino talaga ang nagpapahirap sa bayan. If you want to know more content, link in my bio.